Hala, kawawa yung mga tanim. Sayang. Pwede pa kaya to? Good morning, guys. So dahil huminto saglit yung ulan, samahan niyo ako pumunta doon sa likod. Ramdam ko kasi yung hangin eh, na malakas dito sa likod. Kaya silipin natin yung pinapasyalan ko dito na bukid. Sobrang lakas ng hangin, oh. Ang daming nakakalat na ano. Ito delikado na to, nakakatakot. Pag ito bumagsak, kawawa yung matitsimpuhan nito. Sobrang lakas ng hangin. Kawawa yung mga halaman, guys. I mean yung ano, yung mga palayan. Napadapa lahat. Pa-yellow pa naman na sila. Harvest na. Kawawa yung ibang mga magsasaka ngayon. Ay, ito buti na harvest. Ay, hindi. Hindi siya na-harvest, guys. Ayun. Ayun, ramdam na ramdam ko yung hangin dito. Sobrang lakas. Andun, kawawa yung mga halaman dun, oh. I mean yung mga ano, palayan. Palay kasi. At least kahit paano nakikita ko na yung liwanag doon. Parang wala nang ano, ba tawag doon, yung bagyo. Doon kasi papunta yung bagyo, guys, doon.
Kawawa naman 'tong mga tanim nila dito. Pwede pa naman siguro 'to pag ano. Ang dami pa naman, oh. Sobrang relaxing pa rin ang lugar dito, guys. Paulan, init, umaga man o gabi. Paborito ko talagang pasyalan dito. Buti ito, oh, naani na nila lahat, oh. Ayun. Kasi kung hindi, sayang sana 'to. Ayun, oh, buti nakapag-ani na sila dito. Pero yung ibang tanim, ayun, lubog sa tubig. Tara, punta tayo doon sa unahan. May mga kangkungan din pala dito. Hala, kawawa yung mga tanim. Sayang. Pwede pa kaya 'to? Kawawa, oh. Pahinog pa naman na sila. Parang malapit na sana ma-harvest 'to. Ilang days or months yata. Sayang. Pera na sana. Ang lakas kasi ng tubig, guys. Kung napapansin niyo yung bundok dyan, dyan nanggagaling yung tubig na dumadaloy dito. Ayun, oh, kung nakikita niyo yan, oh. Doon sa may unahan. Umapaw na din doon. Sayang itong mga tanim dito, oh. Pwede pa kaya 'to? Di ko kasi alam kung ano yung mga ano ng mga palay. Punta tayo dun sa unahan, guys. Kasi ang dami ding mga tanim doon ng mga palay. Halos lahat dyan palay.
Oh, may tubig. Ang lakas ng tubig dito, oh. Kaya pag sobrang lakas ng ulan, walang masyadong dumadaan dito kasi ang lakas ng daloy ng tubig. Minsan inaabot ng hanggang bewang dito. Kaya wala talagang takas yung mga tanim. Ayun, oh, sobrang lakas. Kawawa yung mga tanim. Diretso kasi yung tubig sa ano eh, mga tanim. Matumba na rin yung puno na to. Oh, baka matumba tayo. Tingnan nyo guys yung mga palay pala. Ayan oh. Pag golden yellow na sila, ibig sabihin malapit na itong maani. Ito medyo matibay ito. Dito na part na to, buti nakapag-ani sila agad. Pero ito, tingnan nyo guys, ang healthy ng mga tanim nila dito. Ito matibay ito. Tingnan. Doon sa unahan, no, puro naka golden yellow na yung mga kulay ng ano doon, palay. Tingnan natin. Meron din dito. Kawawa din yung mga tanim dyan. Ito medyo bulok na. Medyo malalim dito. May mga uod pa naman dito. Bilisin natin. Ano, may isda.
Ayan. Puro palayan, puro palayan dito. Pero after nila makapagtanim ng palay, makapag-harvest, sa next season na naman, iba na naman yung tanim nila dito, like mais, mani. Madami silang tinatanim dito. Ang healthy kasi ng soil dito. Ayun o, yan, dyan yung labasan ng tubig. Yan sa may gitna ng bundok. Punta tayo doon sa may favorite part ko. Yung may kubo. Ito dito, medyo, ito malapit na to. This area is my favorite part. Ayan, sobrang ganda, guys. So, ayun, medyo nangangati na ako. Sensitive kasi yung ano ko eh. Pag may mga malapit sa palayan. Makati kasi. So, ito yung favorite part ko, guys. Dito ako tumatambay madalas pag may sunset. Diyan kasi yung sunset. Tapos yun naman, over there, is yung kubo. Yan. Dito kasi yung sunrise. And then, dito din yung sunset. So, harapan lang sila. Di ba walang katao-tao? It feels like I'm in the middle of nowhere. Kaya nakaka-relax. Dito naman, buti nakapag-ani na din sila. And dito hindi. Kasi hindi pa siya, ano, qualified. Qualified! <laughs> So, ayun. Very relaxing. Kaya next time, balak kong bumili ng foldable chair para ilagay ko dito. Dito. Para while, ano, while working, at the same time, marirelax tayo. So, buti na lang talaga, guys, as you can see, medyo okay na yung panahon. Ganda dyan.
Parang balat ng buhaya. Parang balat ng buhaya nga. So it's a sign na ang Pilipinas talagang may buhaya dito. <laughs> Tingnan niyo. Naabutan ko si Kuya dito, nanghuhuli ng ano. Ayan, guys. Isda. So, pauwi na ako, guys, kasi medyo nangangati na yung katawan ko. And I really want to take a bath. Oops. Lamig ng tubig. Marami ding isda dito, guys, kasi yung iba, naglalagay sila ng similya ng isda dito. Like tilapia, pati yung tinatawag sa amin na pantat. Meron din dito. Tsaka yung mga palaka. Dito, guys, kinakain nila yung palaka. Hindi ko pa natikman yun. Ay, lamig. Pero sobrang relaxing ng area dito talaga. Lakas pa rin ng tubig dito. Kaya delikado ako dito pag lalong lumakas yung agos ng tubig. Baka sakaling, baka hindi na ako makalabas o makabalik. Kasi dito lumalabas talaga yung tubig. Tignan niyo, sobrang lakas pa rin. Kanina pa ito eh. Galing kasi ito sa bundok. So that's all for now, guys. Pauwi na ako. Bye.